Ang title ng video na ito ay Ang Ako Bilang Isang Biyaya. Magandang araw po, ako po si Erica at sa araw na ito ay aking ipaliliwanag at pagbubulay-bulayan ng isang napakagandang thesis na nagsasabing, Ako ay biyayang tinatanggap ko sabay isinasakatuparan, natatangi ang aking pagmemeron sapagkat ako lamang ang maaaring maging ako. Para sa akin, ang ibig sabihin nito ay tungkol sa pagkilala, pagtanggap, at pamumuhay bilang isang tunay na ako. Ipinapaalala ng pahayag na ito na ang ating pagkatao ay isang regalong, um, isang biyaya na dapat kong yakapin at ipakita sa pamagi- sa pamamagitan ng aking mga gawain at desisyon sa buhay. So sa unang pahayag, ang ako ay biyayang tinatanggap ko, sabay sinasakatuparan. So para sa akin, ang unang bahagi ng pahayag na ito ay nagpapakita na ang ating sarili ay isang biyaya, isang bagay na hindi ko pinili, ngunit ibinigay sa akin. Ibig sabihin, ang um, ako mismo, kung sino ako ngayon, ay may layunin at halaga. So, para sa akin, ang pagtanggap sa sarili ay hindi um, madali. Hindi siya talaga madali. So, lalo na sa panahon ngayon, madali tayong maikumpara sa iba. Kapag nakakikita ako ng ibang tao na mas magaling sa akin, naisip ko na sana ganun din ako. Um, pero habang tumatanda ako, natutunan kong ang pagiging ako ay isang hindi tungkol sa pagiging katulad ng iba, kundi sa pagtanggap ko kung sino ako at kung ano ang kaya kong gawin. Um, example, hindi ako napasali sa mga contest, pero marunong akong makinig at tumulong sa mga kaklase ko kapag may kailangan. Dito ko naiintindihan na may kanya-kanya tayong paraan ng pagpapakita ng kabutihan. Iyon ang paraan kong isinasakatuparan ang biyayang ako.
Sa um, ikalawang bahagi, um, natatangi ang aking pagmemeron sapagkat ako lamang ang maaaring maging ako. Sa salitang pagmemeron ay nangangahulugang pag-iral o pagiging totoo sa sarili. Dito ko naipapakita na bawat tao ay may kanya-kanyang uniqueness or pagkakaiba. Walang ibang makakapalit o makakagaya ng eksaktong ako or eksaktong ikaw, di ba? So, natutunan ko ito lalo na sa school kapag may mga group activities. Um, iba-iba kami ng style. May madaldal, may tahimik, may creative, may practical. So, dati akala ko mas magaling yung palaging nagsasalita. Pero napansin ko, um, kahit tahimik ako, nagagamit ko naman ang pag-iisip at creativity ko. Doon ko na-realize na iba-iba na, iba-iba man tayo ng um, talento, pagkatao, lahat tayo ay mahalaga. Um, kaya nga sinasabi sa thesis, ako lamang ang maaaring maging ako. Hindi ako dapat magpanggap para lang magustuhan ng iba. Ang kailangan ko lang ay maging totoo dahil doon ako nagiging tunay na ako. Sa ikatlong bahagi, hindi nakukuha sa panggagaya ang aking katuparan o hindi ito maaaring itakda ng iba. So, paano ba? Um, ito yung, um, ito ang pinakamalalim siya para sa akin, pero pinakamagandang bahagi para sa akin. Ang ibig sabihin nito, um, ang tunay na kaligayahan o katuparan ay hindi nanggagaling sa panggagaya. Hindi rin ito um, nakasalalay sa dikta ng ibang tao. Sa buhay, madalas sinasabi sa atin ng mga tao kung ano man ang tama o maganda para sa atin, kung anong kurso ang kukunin, ganyan, o kaya, o kaya kung anong trabaho ang dapat gawin. Pero ang totoo, um, tayo lang mismo ang makakapagdesisyon kung ano ang magpapaya, magpapasaya sa atin. So, um, example, kung may gusto akong landas na like iba sa gusto ng iba, kailangan kong matutunang pakinggan ang sarili ko. Kasi kapag pinilit ko ang sarili kong sundin ang gusto ng iba, baka hindi ako maging masaya. Ang katuparan ay makukuha lang kapag um, ako ay tapat sa sarili ko. Kapag ginagawa ko ang mga bagay na naaayon sa aking mga um, pina sa aking mga pinapahalagahan, mga ganyan. Like, gusto ko talaga yung bagay na yun. Parang ganun. So, sa ikaapat na bahagi, um, nakabatay ito sa malalim na pakikipag-ugnay sa, sa, sa aking sarili, sa aking karanasan, at sa aking mga ugnayan. Para sa akin, mm, ito ang nagsasabi na ang pagkakilala sa sarili ay hindi lang sa pag-iisip kundi sa mga karanasang pinagdadaanan at mga taong nakakasalamuha natin sa mga basta dyan lang, 'di ba? Nakakasalamuha natin sa school, bahay, ganyan. So, natuto ako sa sarili kong karanasan, sa mga pagkakamaling mga um, nagawa ko, sa mga tagumpay at sa mga taong tumulong sa akin o naging bahagi ng buhay ko. Um, so, example, may mga pagkakataon na nagkamali ako sa mga um, pagdedesisyon ko o nasaktan ko ang ibang tao. Pero sa mga ganitong pa- um, karanasan, mas nakilala ko kung um, kung ano ako, yung sarili ko. Mas nakilala ko ang aking sarili, kung ano ang tama at kung ang um, ano ang dapat kong baguhin. So, dahil dito, naintindihan kong um, ang pagiging ako ay hindi nabubuo ng mag-isa. Nabubuo ito sa tulong ng mga taong nakapaligid sa akin. Pamilya, um, kaibigan, classmates, relatives, ganyan, guro, at iba pa. So, sila ang mga salamin na tumutulong sa akin para makita kung sino talaga ako. So, sa panghuling bahagi, hindi ko, ay, sorry, hindi ito ang isang tuwid na landas, ngunit um, gabay sa pamumuhay. So, Ang huling bahagi ay nagsasabi na ang pagkilala sa sarili ay hindi madali. Hindi ito tuwid na daan. Minsan may mga pagkakataong naguguluhan ako kung sino ba talaga ako o kung ano ang gusto ko sa buhay. Pero sa kabila ng lahat, patuloy pa rin akong natututo at nagbabago. So, nagro-grow, sorry, nagro-grow ako habang tumatagal. So, um, para sa akin, ang pagiging ako ay isang habang buhay na proseso. Araw-araw natututo mula sa mga karanasan ko, sa mga pagkakamali at sa mga taong nakakausap ko. At sa mga bagay na pinipili kong gawin na magiging masaya ko. Kaya kahit hindi um, perfecto ang landas, ganyan, ito ay totoo at makabuluhan. <laughs> So, sa bawat hakbang, mas magiging malinaw kung ang kung ano ang mahalaga para sa akin at sa mga mahal ko sa buhay. So, sa aking pangwakas, sa kabu- kabuuan para sa akin, ang pahayag na ito ay nagsasabi na ang ako ay isang biyayang dapat tanggapin, pahalagahan at um, isabuhay. Ang tunay na ako ay hindi nagmula um, hindi nagmumula sa gusto ng iba, kundi sa pagkilala ko sa sarili kong kakayanan, karanasan at desisyon. Um, hindi man ako perpekto, like, hindi man perpekto yung mga proseso ng pagtuklas ko sa sarili. Um, pero hanggat totoo ako sa aking ginagawa, masaya ako sa aking ginagawa, doon ko matatagpuan ang kaligayahan at katuparan. So, um, ang pagiging ako ay hindi lang basta pagkatao. Ito ay isang biyayang dapat kong ipamuhay araw-araw sa paraang makabuluhan at mm, tapat sa buhay, sa sarili. So, um, lahat ng yun ay mula sa aking sarili. So, pasensya na po kung pautal-utal ako. So, yun lamang po ang aking masasabi sa thesis na yun. Maraming salamat po.